Ako. Kala mo. Anong kalahati lang? Aba, ano ka? Pingi ako, aba. Damot mo. Binibigyan kita naman ah. Kala mo. Damot mo. Binigyan kita. Ilan ang binigay ko sa'yo? Ha? Noon.
Ito.
Ano ganto? Ganto yun ha.
More about what other people say.
Ganto. Ganto. <clears throat> Binigay ko una sa'yo ganto. Tapos, naghingi ka pa. Sabi ko nga ayaw ko na. Bigay ako ng isa. Di ganto na. Tapos, naghingi ka pa. Sabi ko, ayoko na. Ba, umaubos yung akin. Tapos, binigyan kita kasi naawa ako sa'yo. O kaya, ganto na. O, tapos binigay mo sa akin ngayon dalawa. O, ano, pingi pa dalawa. Aba, kulang pa yun.
Kasi hindi naalis itong mga
A few moments later.
Changes. Nasaan na ba yung panali?
2 hours later.
Yun. Nung una, binigyan kita. Double yun. Ganto, gantong, ganto. Binigay ko lahat ganto. Nung una, binigyan kita. Ito, di may ganto ka pa. Binigayan kita, sabi mo pa nga sa akin, hingi, mahingi ka. Tapos, sabi ko, ayoko nga, kasi maubos na. Pero dahil naawa ko at mabait ako sa'yo, binigyan kita.
No, mabait.
Tapos, naghingi ka na naman sa akin. Tapos, sabi ko, aba, grabe ka, takaw mo na. Tapos, pero dahil naawa ko sa'yo, pero dahil ako naawa sa'yo, <clears throat> binigyan na kita.
Ano ko ba niya? <clears throat> Puro sa awa lang.
Kasi, last na sabihin ko, susuntukin na kita. Tapos, ngayon, ikaw naman magbabayad. Binigyan mo ako ng ganto nung una.
May mga reaction pa talaga.
Tapos, mayroong ganto pa. Tapos, <clears throat> binigyan mo ako kanina isa.
Susuntukin. Nagalit niya.
O, di bayad ka na ng tatlo. Tapos, ngayon, binigyan mo ako isa. Ay, di bayad ka na. Quits na tayo. Sino may utang pa sa atin?
Wala.
Ba't ako nagkautang sa'yo?
Anong grade na ni Elohim?
Ha?
Ikaw, nagkautang ka sa akin.
Bibigyan na natin.
Ba't ka nagkautang sa akin?
Grade ano na ba ako?
Ba't nagkautang ako sa'yo?
Elohim. Ate Elohim.
<laughs>
Wait. Ilan taon na si Ate Elohim?
Yun. Wala na akong utang sa'yo, ha?
Tanda pa si Kuya na isang taon dun.
Wala na akong utang sa'yo.
Parang kasi tanda ni Rad.
Quits na tayo. Ha? Quits na tayo, ha?
Ni Rad.
Quits na tayo. Wala na tayong utang sa isa't isa, ha?
May utang ka pa sa akin.
Ba't ako nagkautang sa'yo? Ha?
Kasi
Kasi sabi, meron na ako dito. Ha? Labo kong taka.
Ganun ako.
Pangit mo naman. Kumukha kang unggoy. Diyan mo, kamukha ka ng inchik. Tatay mo inchik, ano?
Abukas!
Ako, bibigyan mo ko nan. Para may utang ako sa iyo. Ganun, ha?
Eh, ano, Ana! Ano, ilang taon na si ano?
Oh, no. No.
Si
Bakit?
No.
Bakit?
No.
Mamaya ka na, lalo.
No. Kasi pag hindi kita binigyan nito, wala na tayong utang.
Ah, oo, wala tayong utang sa isa't isa. Pag nag-utang ako sa'yo, nito, bibigyan kita.
Kasi nung una pa walis, kita magkain. Mag-aalauna na naman.
Kasi may utang ako sa'yo.
Tapos, alas 2 tayo kumain.
Ano?
Pag ako nagbukas.
Oo. Pag binigyan kita, pag binigyan mo ako nan, may utang ako sa'yo. Babayaran kita pag mahirap ako. Ay, pagkain ako. Ha?
Abukas.
Ha?
Sa kanya ka na.
Mapabukas.
Ano na?
Pabukas.
Ano na? Buksan ko.
No, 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 no.
Bakit? Ayaw talaga. Lo.
Mapabukas.
Nothing.
Pabukas.